Nandito tayo sa Cagayan de Oro City para sa ating Solidarity Walk for Excellence in Higher Education. Kasama natin ang iba't ibang pamantasan dito sa buong rehiyon. Tara na, tayo'y maglakad para sa libreng edukasyon at para sa magagaling na pamantasan sa ating mga rehiyon. Maraming salamat po mula sa komisyon sa inyong tulong for making sure our students receive a quality education for everyone. Nagkakaisang lakad, edukasyon de kalidad!